Magpo-full wave tayo ng Honda 100. Ayan, gawa nga na mapapansin nyo dito sa ating voltmeter, kapag ka nilalakas ko yung ating throttle, na mapalo na siya ng ayan, nagsi 16.8 na siya o 17. Hindi maganda yun sa ating battery kapag ka nagsa 17 volt siya. Kaya gagawin ko dito, ipo-full wave ko na siya. Ayan, babaklasin ko muna yung stator tapos maghihinang tayo sa stator. So, bale ito yung ating stator ng ating Honda Wave, ano? Ayan, ganyan itsura niya. Ayan, bale magkakatay rito at magdudugtong. Ano ba kakatay dito tsaka yung dudugtong natin? Yung yellow wire. Ito yung yellow wire niya. Ito yung kanyang socket ng kanyang stator. Ayan, meron siyang white tsaka meron siyang yellow. Yung yellow wire, kailangan natin makita kung nasan siya. Nasaan ba yung ating yellow wire sa portion na to? Ayan. Yung yellow wire dito, kasi dito kung papansin nyo dyan, halos magkakulay na. Ayan. Itong dalawang to, ito kasi yung charging, tsaka ito yung light coil. Yung sa ilaw. Ayan. Puputulin natin isa dyan. Kaya magkakulay na kasi siya. Kaya hindi natin alam kung nasan dyan yung ating puputulin kasi magkakulay na siya. Ayan, sa may grounding nga pala, may ground siya rito. Papansin nyo, may ground din siya rito. Meron din siya sa portion na to. Ayan. May ground siya rito. Meron din siyang ground dito. Ano ba yung puputulin natin sa dalawa na yan? Ang puputulin natin, ito, yung malapit sa may kanyang primary. Ito yung primary coil. Ayan. Papansin nyo, ito may nakabalot. Open lahat yan. Ito may nakabalot to. Ito yung puputulin natin. Ayan. Putulin lang natin. Ayan. Putol na siya. Ngayon, ayan, naputol na natin siya. Idudugtong na natin siya dito sa isa na to. Ayan. Ito yung ating light coil na tinatawag. Yung sinabing light coil, yun yung sa ating ilaw. Ayan. Ito yung sa may charging. Hindi na natin gagalawin itong charging. Itong, ayan, yung magkahalos magkatabi na yan. Yun ang pagdidikitin natin mamaya. Cut lang natin to. Tapos i-trace natin kung tama ba yung pagkakaputol natin. Itong yellow wire, tsaka ito, kung connected siya. Kasi pagka ginamitan natin siya ng tester dito, lalagyan natin siya ng tester yan, hanapin natin continuity dito, mahirapan tayong i-trace. Kasi tutunog lahat yan. Lahat yan tutunog dito, tutunog yan, tutunog lahat siya. Kaya kailangan natin siya matrace. Pagputol na siya. Ayan, putulin ko muna. Ayan, putol na yung ating, ito. Ayan, so hilahin natin sa ilalim, tingnan natin kung ano itsura na to. Ayan, gumamit na nga tayo dito ng multi-tester. Naka-select siya sa continuity. Sa beep, o sa beep tayo, beep sound tayo para makita natin. Ayan, papansin nyo, ito, nakatutok to sa yellow wire. Ito. Ang ating isang test proof. Ayan, nakatutok siya sa ating yellow wire. Ito pinutol natin. I-test natin kung tutunog siya.
Teka lang. Ayan. Dito natin itutok sa kabila para kita natin. Nasa yellow wire talaga siya nakatusok. Ayan. Yellow wire yan. Ayan. Ayan, yellow wire siya nakatusok. Kailangan tumunog yung ating tester kapag kinuha na dito. Ayun. Tumunog yung ating tester. Ibig sabihin, ito talaga hinahanap natin na yellow wire. Ayan ah. Ayan. Yung magkadikit, yung pagdudugtungin natin. Ito kasi, ayan o. Ito yung light ko. Ito yung ating charging coil. Hindi natin ito gagalawin. Ito lang, yellow wire. Ayan. Ayan. Pagdudugtungin na natin siya. No? Ganun lang. Itong dalawang to, itong pinutol natin dito, ito. Tsaka ito, pagdikitin lang natin yan. Bahala na kayo kung paano diskarte nyo. Kung paano siya pagdidikitin. Ako, hihilahin ko ito sa likod. Tsaka doon ko siya itatap sa likod. Ayun o, ang ginawa ko dito, hinila ko na lang itong ating yellow wire. Yan, hinila ko siya, ayun o. Ika-cut din naman kasi natin siya rito. Kaya hinila ko na lang siya para hindi na ako magtugtong ng wire. Ito na lang ipaabutin ko sa kanya rito. Itong grounding natin na to, balatan natin itong pagdudugtong natin, balatan natin to. Meron kasi itong plastic varnish. Yan. Kailangan matanggal natin to. Naka-isolate kasi siya ng varnish. Kailangan matanggal natin to bago natin siya idikit dito. Taka natin siya ihinang. Ayan. Ayan.
Ayan na yung ating yellow wire, ano. Ayan na, ulitin natin. Quick review lang tayo, no. Andito natin pinutol. Yung pinutol natin dito, andito na siya. Ayan, naka-shrinkable tube siya. Yung light coil andito. Dilaw yon, yun yung dilaw. Pinutol natin, tsaka dito, pinagdugtong natin. Okay, huwag tayo magkakamali sa pagdudugtong. Itong isa, papansin nyo, meron din kasi rito, ayan, wire dito, tsaka itong, meron din tayo ritong grounding. Ang sistema kasi, ito, tsaka yung dalawa rito, ito yung light, ating charging coil, ito yung light coil. Ngayon, ito yung light coil. Yung light coil kasi natin dito, tsaka ito, yung wire niya is magkamukha na gawa na matagal na to, yung kanyang kulay naging mag-isa na siya. Hindi na natin siya matrace kung nasan yung yellow tsaka nasan yung white color. Kaya para mabilis sa tracing, visualize lang. Yung dito, tsaka yung dito, yun lang pagdidikitin natin. Yan, ganun lang. Pagdikitin natin, ikat natin dito, ikat natin dito, tsaka natin siya pagsamahin. Ganun lang kasimple yung ating pag full wave, ano. Ikat natin to, ikat natin to, tsaka natin pagdugtungin. Okay, maliwanag tayo dyan, ha. Ito yung ating primary. Ayan, yung malapit sa primary, ang kapuputulin natin. Huwag yun nandito. Malapit sa primary, tsaka yung kalapit niya. Ito yung ating yellow. Kakat, dugtong. Okay, ganun lang. Babalik na natin. Tapos itong dalawang wire dito, ito yung, yan, tatlo. Yan, tsura na to. Kung papansin nyo dito, ito yung yellow, ito yung white wire. Pinutulan natin. Dudugtungan kasi natin ito ng mahabang wire. Kahit mahabang wire, dudugtungan natin ito ng mahabang wire. Ito lang maiiwan. Yung sa may parcel niya. Okay. Itong blue-white para sa ating parcel. Ito yung ano niya, parcel. Parser. Ito yung kanyang parser. Ayan. Ito yung connection niya. Ito, dudugtong natin ng wire. Okay, susoli ko muna to.
Okay, ano, ito na yung ating stator wire, no. Ayan. Kapag nyo, ito nga sinasabi ko ngayon sa kanyang pulser. Yan, siya na lang yung nag-iisa rito sa ating socket. Yan, itong yellow at saka yung white, pinutulan natin. No, pinutulan natin. Ito na lang yung socket, ito na ang pulser niya. Siya na lang connected dito sa pulser, no. Itong charging na to, wala na to. Ito wala na to. Wala na tong connection. Tsaka itong dalawa na to, wala na connection. Pulser na lang yan. Ngayon yung sa may kanina sinabi ko na yellow tsaka white wire, dinugtong natin siya ng wire ito. Yan, dinugtong natin siya. Kahit anong wire ang pwede dugtong yan. Okay lang ito. Wala naman natin polarity eh. AC naman to kahit magkabaliktaran. Wala na siya, okay lang kahit magkabaliktaran. Wala nang light coil dyan, wala na rin tayong charging dyan. Pares na tayo yung charging, pares na yan. Wala na tayong light coil, wala na tayong charging coil, wala na. Pero pares na tayong charging, okay? Wala, kahit magkabaliktaran na yan sa pagdugtong natin ng wire, okay na yan. Kailangan, sa pagtetest naman natin na to, kung tama yung ating ginawang pagpa-full wave, kailangan meron tayong test light. Ito yung ating test light, naka-body ground siya. Ayan na, naka-body ground. Papaandarin natin ngayon yung motor, tapos tetestingin natin dito magkabila. Pagka naka-body ground tayo sa ating motor, dapat hindi siya iilaw. Iilaw lang siya kapag tinanggal natin tong clip natin, tsaka natin dito tayo nag-try. Yan. Dapat dito pa lang siya iilaw. Yan. Pero pagka hindi umilaw to, ibig sabihin mali yung ating pagpo-full wave. O kaya naman kapag binody ground natin to at umilaw, sabihin connected pa rin yung ating grounding. Mali pa rin yung ating pagpo-full wave. Kaya kailangan may test light tayo para masiguro natin na tama yung ating pagpo-full wave. Paandarin ko muna yung makina, tsaka natin i-testing. Ito yung ating body ground. Body ground muna tayo. Yan. Body ground muna tayo. Dapat pag tinesting natin to, hindi siya iilaw. Kasi nga floated na yung kanyang grounding. Kailangan hindi siya iilaw. Naka-grounding, hindi siya iilaw. Iilaw lang siya kapag ka yung ground nilagay natin sa isa dito, tsaka ito, tinap natin sa isa. Ganun ang tamang pag-wiring ng ating full wave. Paandarin muna natin.
Yan, maandar na siya. Naka-grounding. Kailangan hindi siya iilaw. Yan, walang ilaw. Sabihin, di grounded yung ginawa natin dito sa isang coil, sa kabilang side. Yan, hindi rin siya umilaw. Ngayon, ilipat natin yung grounding sa isang paa. Yan, ilipat natin dito. Dapat umilaw to ah. Pag hindi umilaw, mali yung ating full wave. Pag umilaw to, tama. Ayun, umilaw siya. Ayan, malakas. Ibig sabihin, tama yung ating full wave. Ayan, sige, proceed ulit tayo. So, bale ito na yung ating charger, no? I-connect lang natin itong ating dalawang wire. Kahit saan man ito, ah. At nakita nyo dito sa wire natin to, 5 wire to. Yung yellow tsaka yung white, kukunin natin. Dito natin i-connect itong dalawang blue wire, no? Na tinap natin galing stator natin. Kahit saan dyan, kahit magkabaliktaran, wala tayong problema dyan. Set aside muna natin itong tatlong kulay. Dito muna tayo mag-focus sa dalawang to. Ito, i-connect muna natin to, ha. Kahit magkabaliktaran, walang problema. Kahit saan dyan, kahit dito o dito, kahit saan tumapat yan, basta connected lang siya. Wala tayong polarity dito. Yan, bago ko siya gamitan ng shrinkable tube, in-electrical tape ko muna siya. Yan, para sigurado tayo na wala ang loose. Tsaka tayo maglalagay ng shrinkable tube. Yan.
Yari na tayo mag-wiring para sa ating full wave. Ano? Yung ginamit nga pala natin dito, yung 5 pin na ayan, Lihua brand. Ayan. Ayan ah. Ito yung ating pag-wiring nga pala dito. Ano? Kanina, ito yung ating pinagapang para sa ating galing to sa ayan, naka-wiring na tayo. Pero hindi pa natin siya na-organize. Ay, papaliwanag ko muna kung paano natin siya itinap. Ano? Ayan, tanggalin muna natin itong ating clip. Ayan, ito yung ating ayan, yung yellow at saka yung white wire. Dinugtong natin siya ng wire. Ito siya, itong dalawang to, yung dalawang blue. Connect natin siya dito sa yellow at saka white wire. Kaya kahit magkabaliktaran yun okay lang. Yan, okay lang yan kahit magkabaliktaran. Ngayon, ito na mga natitira na tatlo, black, itong black, red at saka itong green. Yan. Ito naman yung ating charger, sa may charger natin yan. Ito yung pinutol natin. Ito kasi yung lumang charger natin. Ito yan. Half wave lang to eh. Yan. Bali, nung pinutol natin, ito yung red, white, green, tsaka yellow. Yung white na yan, tsaka itong yellow, wala na to. Ito yun. Wala na yan. Ayan o, naka-floated na siya. Wala nang connection yan, dalawa na yan. Pinutol na natin ito socket dito eh. Yan, ganyan kasi connection niya yan. Dito kasi yung connection niya, pinutol na natin yung socket niya. Ayan, nakaputol na. Ang kukunin ko na lang dito sa apat na yan, yung green wire at saka itong ating red wire. Ito kasi yung papuntang battery. Yan, doon natin connect yung ating rectifier sa ating green tsaka sa ating red wire. Ayan, connected na siya. So, bali mayroon tayong apat na nawawire. Yung yellow, white na wiring natin, ito galing sa stator. Tapos yung tatlo, ito yung ating green wire, red wire, nakakonect sa ating battery. Sa battery ito eh. Ground ng battery, positive ng battery. Yun lang yan. Pagkatapos, ito namang ating black wire na ito kasi yung tinatap sa ating accessory wire. Ano ba yung ating accessory wire? Yun yung pag sinusi natin yung ating motor, magkakaroon ng supply yung ating harness. Kung alin man dun yun, kahit saan yan, basta dito sa ating Honda, isa black wire yung ating accessory wire. Dito, naghanap ako ng pinakamalapit. Kahit saan naman dyan, kahit saan naman tayo pwede tayo magtap ng ating black wire. Pero ako, itong black wire, ayan, dinugtungan ko lang din siya ng blue wire, wala kasi akong extra wire. Yan, oh. Disregard nyo na lang yung kulay. Pero dito kasi, black wire lang available ko. Ito yung blue wire lang available ko. Yan, tinap ko siya dito sa ating, ayan oh. Itong dalawa na to, may sakit ako nakita rito. Yan, ito yung ating papunta sa ating starter relay. Yan, itong black wire na to, may supply kasi to. Pag sinusi ko yung motor, pinapasukan to ng supply. Napaka-importante na maitap natin to sa ating accessory wire. Yan, ito yung papunta sa starter. Yan. Kailangan pag inon natin susi, magkaroon ng supply yung ating black wire na to. Kaya dito ko siya tinap. Yan. Papunta sa ating starter relay. Yan, kahit sa ating, pwede nito sa Ating busina. Kung meron kayong positive, negative trigger kayo, pwede tayo. Basta lang sa accessory wire natin may tap to. Kapag sinusi natin yung ating motor, magkakaroon ng supply yung ating accessory wire. Doon natin pwedeng itap yung ating black wire. Halimbawa, ito. Yan, clip ko muna yan. Nakapatay yung ating susi. Ayan, medyo mahirap yata. Ayan. Susot ko lang to dito para makita natin to na nagkakasupply to kapag sinususi natin yung ating susi. Kailangan kasi mag-supply yan. Pag walang supply, hindi tayo dyan pwede mag-tap. Ayan o, umilaw siya. Pero pag pinatay ko susi, mamatay siya. Ayun, namatay siya. Susi ko ulit. Ayun, nagkaroon ulit siya ng ilaw. Pero hindi umaandar yung ating motor. Hindi umaandar yung motor natin. Oh, ayan, patay. On. Ayan. Kailangan ganyan yung ating pagtapan ng ating access ng ating black wire para sa ating charger. Napaka-importante kasi na maitap natin to sa ating accessory wire kasi once na hindi natin naitap ito, eh, may possible na masira agad yung ating battery dahil mag-overload o mag-overcharge yung ating battery kapag hindi natin napasukan ng live wire yung ating black wire. Okay? Yan, napaka-importante nun. Pero yan, okay na lahat yan. I-organize ko na lang to. Tapos testingin natin. Pero testingin ko muna siya kung gaano ba kaganda yung ating charging system. Yan, papansin nyo kasi rito, mababa na kasi sira na yung ating battery. 12. Yan, 12.0. Pagkapindot ko yung ating starter, yan, mayroon naman akong battery dyan na ipapalit dito. Pero for the meantime, inayos ko muna yung kanyang starter, ay yung ating charger, para hindi na masira yung ating battery. Ayan o, sira na yan eh. Ayan o, ayaw niya na mag-start halos oh. Ayan, 9.4, nagpo 4 point pa siya. Ayan, ayaw niya talaga. Ayan, paandarin natin yung ating charging system kung maganda yung ating charging. Kailangan dito umabot ng 16 or 15. Katulad kanina, umabot siya ng 16 hanggang 17. Masama sa ating battery yun. Kaya kailangan hindi siya aabot ng 16 hanggang 15 lang, 14.98, ganun lang dapat yung ating maging charging dito sa ating voltmeter o ma-reading sa ating voltmeter. Paandarin ko muna. Yan, umaandar siya. 11, nakaminor siya sa 11 kasi wala nang karga yung ating battery, sira na. Rev lang natin.
Ayan, hindi na kasi inabot ng 16. Hindi katulad kanina, inabot to ng 17 o 16.8, masama na sa battery yan. Inabot lang tayo ngayon ng 14.6 kasi lowbat yung ating battery. Pero pag bago ni battery natin, abutin na rin to ng 14.9 o hanggang 8, 15, abutin din siguro to. Luma na kasi battery natin. Papalitan ko na rin siya. Meron tayong pamalit. Andiyan na ating pamalit. Yan. Goods tayo rito. Ganun lang ating pagpo-full wave sa ating Honda Wave. Ayan, ito bago na yung ating battery. Ito yung luma. Bago na yung nakakabit sa kanya. Bago na yan. Ayan. Yung charging, tignan natin. Ayan, oh. Naka-minor pero naka 15 na agad siya, oh. Ayan, tignan natin kung aangat ng 16 or 17. Ayan, napakaganda niya ng kanya. Ayan, napakaganda niya ng kanyang charging. Hindi siya man lang umangat. Ayan, talaga napakaganda niya ng 15. Napakaayos na ayos yan sa battery natin. Huwag lang aakyat ng 16. 15.5 pangit na yan. Pero sa 15, ayan, napaka-stable niya sa 15. Napakaganda ng kanyang ating pagkaka-full wave dito. Sindi tayong ilaw. Ayan, naka-ilaw tayo. Ayan, yung ilaw natin ginamit dito, dalawa yan. Sindi tayong hazard. Flasher hazard. Ayan. Ayan, nakailaw. Stable 13. Ayan, umangat pa rin. Maganda rin. Ayan, umangat pa rin kahit nakailaw. Umangat pa rin siya, 14.8. Ayan. Ayan, maganda yung charging natin. Okay, all good sa tayo rito. Ayan, na-organize na rin natin to, no? Ayan, na-organize na rin natin yung ating wiring. Ayan, binalatan natin siya ng tape na to. Ayan. Ayan. Para siyang tela. Ayan, organize na siya. Ito yung ating full wave charging. Ayan, hindi naman siya ganun kainit, no? Normal lang na umiinit yan. Ayan. Na-wiring na rin natin siya, na-organize na. Ayan, maayos na siya. Konti pa. Okay na to. Ayan, ganun lang ating pag-wiring.